Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, mas pinalawak pa ng Department of Agriculture o D A ang programa nitong Kadiwa ng Pangulo sa mga kapulisan at military camps. Ito raw ay upang mas maparami pa ang access nito na makabebenepisyo sa mas maraming Pilipino. Ang mga detalye panoorin sa report na ito. Nakipagtulungan ng Department of Agriculture o D A sa Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines sa pagpapalawig ng Kadiwa ng Pangulo Program. Ito ay para matiyak na magkakaroon ng mas malawak na access ang mga ito sa abot kayang mga bilihin sa merkado. Pinangunahan ni D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang paglulunsad ng K N P Stores sa P N P Headquarters, sa Camp Crame at A F P Headquarters sa Camp Aguinaldo. Ayon sa D A, mas marami pang K N P stores ang itatayo sa mga piling police at military camps sa buong Pilipinas. Layunin ng programa na maabot ang target na two hundred twenty-eight thousand P N P personnel, one hundred fifty thousand A F P members at mga kalapit na komunidad ang mabebenepisyohan nito. Pinuri at pinasalamatan naman ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang pagsisikap ng D A na magpapatatag ng food security sa bansa. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Binisita at ininspeksyon na ng National Housing Authority o N H A ang mga nakalaang pabahay para sa mga informal settler na nakatira sa mga danger zone sa Valenzuela at iba pang parte ng Metro Manila. Ang mga detalye ihahatid ni Rose Babiera.
Good news para sa mga residente na nakatira sa kahabaan ng Tullahan River. Ito ay dahil hinahanda na ng National Housing Authority o N H A ang programang pabahay para sa mga informal settler sa iba pang danger zone sa Metro Manila. Ayon kay N H A General Manager Joeben Tai, ang proyekto ay matatagpuan sa Valenzuela City na tinawag na Disiplina Village Arkong Bato Housing Project. Ito ay nakalaan para sa mga pamilyang nakatira sa kahabaan ng Tullahan River at mga mapanganib na lugar sa lungsod. Sinabi pa ng opisyal na matapos ang ginawang inspeksyon ay makakaasa ang mga awardee na magiging mataas ang kalidad ng mga naturang pabahay. Tiniyak din ni Tai na may akses sa mga pangunahing pasilidad tulad ng paaralan, ospital at health center ang mga lugar kung saan nakatayo ang housing units. Samantala, kasama ni Tai ang kanyang Assistant General Manager na si Alvin Feliciano sa inaugurasyon ng bagong satellite office ng N H A sa North Bay Boulevard South sa Navotas City. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naglunsad ang Department of Health o D O H ng isang programa upang labanan ang pagdami ng kaso ng dengue sa Pilipinas. Sa pamamagitan aniya nito, mas matitiyak natin ang kaligtasan ng bawat isa laban sa naturang sakit. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Ikinasa ng Department of Health o D O H ang nationwide search and destroy drive kontra sa pagdami ng lamok ngayong tumataas ang kaso ng dengue sa bansa. Inimbitahan ng kagawaran ang lahat ng ahensya at local government units na lumahok sa programa na nagsimula kahapon, araw ng Lunes. Nagaganapin naman tuwing alas kwatro ng hapon. Tatawagin itong alas kwatro kontra mosquito na layong tukuyin at sirain ang breeding sites ng mga lamok. Ilan sa mga kasama na sa listahan ng cleanup drive ay ang Batasan Hills sa Quezon City, ilang lugar sa Iloilo, Antique, Guimaras, Aklan, Zamboanga del Sur, Oroquieta City, El Salvador City, Iligan City, ilang lugar sa South Cotabato, ilang lugar sa Sultan Kudarat, at General Santos City. Para naman sa ilan pang tips upang maprotektahan ang mga sarili at pamilya sa dengue at kagat ng lamok, maaaring bisitahin ang kanilang official Facebook page at panoorin ang kanilang video tips upang maging ligtas sa dengue. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kasunod naman ang nagpapatuloy na epekto ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island, tiniyak naman ng Office of the Civil Defense o O C D ang kahandaan nito sa agarang pagtugon sa pangangailangan ng mga apektadong residente doon. Ang mga detalye ihahatid ni Arnold Herrera.
Nakahanda ang Office of the Civil Defense na pamunuan ng National Task Force na agarang tutugon sa pangangailangan ng mga residenteng naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ayon kay O C D Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, ito'y alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos sa muling pagpapatibay nito sa pangako ng O C D na siguruhin ang kaligtasan at kapakanan ng mga apektado ng bulkan. Iniutos ito ng Pangulo sa isang situation briefing sa La Carlota City, Negros Occidental, kasabay ng pamamahagi ng tulong sa libo-libong evacuees. Dagdag ni Nepomuceno, patuloy na minomonitor ng O C D ang Bulkang Kanlaon na nananatiling nakataas sa Alert Level three. Anya, maaari pang madagdagan ng ninety thousand na individual ang kailangang lumikas sakaling itaas pa ang alert level ng naturang bulkan. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman para sa mga manggagawa sa pribadong sektor sa Davao Region. Inaprubahan na kasi ng Wage Board ang aumento sa arawang sahod ng mga nasa agricultural at non-agricultural sector na epektibo na ngayong darating na Marso. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Aprobado na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board o R T W P B ang dagdag sa arawang sahod ng mga minimum wage earners sa Davao Region. Ito ay kasunod ng pag-i-issue ng R T W P B eleven ng kautusan na nagbibigay ng twenty-nine pesos na aumento sa sahod ng mga manggagawa sa non-agriculture at maging sa agriculture sector sa rehiyon. Mula sa four hundred eighty-one pesos, magiging five hundred ten pesos na ang minimum para sa mga non-agricultural sector. Habang itinaas naman sa five hundred five pesos ang kada araw na sahod ng mga manggagawa sa sektor ng agrikultura mula sa dating four hundred seventy-six pesos. Ayon sa R T W P B Davao, magiging epektibo ang naturang salary hike sa mga pribadong sektor simula sa March seven. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Tungo sa mas accessible at naaabot na edukasyon, ito ang patuloy na isinusulong ng Department of Education o DepEd matapos bumili ng higit eighty-seven million pesos na halaga ng learning modules at higit seventy thousand na tablets para sa mga mag-aral na nasa ilalim ng flexible learning. Unang mabebenepisyohan nito ang mga mag-aral na nasa high at medium risk areas sa labing-anim na rehiyon sa bansa. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Bumili ang Department of Education o DepEd ng aabot sa walumpu't pitong milyong learning modules at seventy-four thousand four hundred ninety-two na tablets na siyang magagamit ng mga mag-aaral na nasa ilalim ng Flexible Learning Option o F L O Fund. Ayon sa kagawaran, makikinabang sa early procurement na ito ang higit tatlong daang libong mag-aaral na mula sa high at medium risk area sa labing-anim na rehiyon ng bansa. Sa ilalim ng flexible learning, binibigyan ng paraan ng DepEd ang mga estudyante na makapag-aral, lalo na ang mga may risk mag-drop out o hindi naman ay walang kakayahang makapunta sa mga paaralan. Ilan sa mga paraan na ito ay modular distance at online distance learning, open high school, night high school, at homeschooling. Nauna na rin nakapaglaan ng Bureau of Alternative Education o B A E ng higit dalawang milyong modules at higit tatlong daang libong session guide sa labing-anim na rehiyon. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, bahagi ito ng pagpapalakas ng programa ng Alternative Education ng kagawaran at upang matugunan ang mga kinakailangan ng mga estudyante sa pag-aaral. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. No.
Sa iba pang balita, nakatakda namang itayo ang kauna-unahang Down Syndrome Hub Facility ng bansa sa Legazpi City sa Albay. Layon nito na magbigay serbisyo para sa mga batang may Down Syndrome sa tulong ng mga makabagong kagamitang medikal at kumpletong pasilidad. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Nakatakda ng itayo ang kauna-unang Down Syndrome Hub Facility ng bansa para sa mga batang may special needs sa Legazpi City sa Albay. Sa pangunguna ng Northfield Foundation Incorporated at sa pakikipagtulungan ng Bicol Regional Hospital and Medical Center o B R H M C, layo nito maghatid ng serbisyo sa mga batang may ganitong uri ng kondisyon sa pamamagitan ng makabago, kumpletong pasilidad at kagamitan. Gayon din ang mga professional o paramedics na mag-aalaga sa mga magiging pasyente. Kabilang rin para maisakatuparan naturang proyekto ay ang tulong mula sa Paul Foundation ng Netherlands at Lilian Funds para magbigay ng karagdagang pondo sa pagpapatayo ng naturang pasilidad. Nangako naman ng Northfield at B R H M C na ibibigay anya ang kanilang dedikasyon na maisakatuparan at matapos ang naturang proyekto. Samantala, nakatakda namang simulan ng konstruksyon sa susunod na buwan. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Dumalo sa isang courtesy call sa Philippine Sports Commission ang Philippine Beach Handball Team. Yan ay kasunod ng kanilang makasaysayang karera sa twenty twenty-five Southeast Asian Beach Handball Championship na ginanap sa Thailand. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Dumalaw sa Philippine Sports Commission o P S C ang men's at women's team ng Philippine Handball Federation Incorporated matapos ang kanilang tagumpay sa twenty twenty-five Southeast Asian Beach Handball Championship sa Suphanburi, Thailand. Binisita nila si P S C Chairman Richard E. Bachman, Commissioner Matthew Fritz P. Gaston at Executive Director Paulo Francisco C. Tatad sa Rizal Memorial Sports Complex. Sa naturang kompetisyon, naiukit ng men's team ang kanilang pangalan sa kasaysayan matapos makamit ang kauna-unahang gintong medalya ng Pilipinas sa Southeast Asian Beach Handball. Samantala, ang women's team ay nakamit ang ikatlong pwesto at nakaupag-uwi ng bronze medal. Ang susunod na hakbang ng koponan ay ang paglahok sa tenth Asian Men's and Women's Beach Handball Championship na gaganapin sa Muscat, Oman sa May one hanggang ten, twenty twenty-five. Ang tournament na ito ay magsisilbing qualifier para sa World Handball Championship sa Germany sa Enero twenty twenty-seven. Pinangungunahan ng Philippine team ng head coach na si Joanna Frankelli, kasama ang goalkeeper coach na si Luz Viminda Pacubas, strength and conditioning coach Gabriel Montini de Guzman at coach Aurora Adriano. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Official headshots ng Miss Universe Philippines twenty twenty-five candidates inilabas na. At Cesar Montano at Sunshine Cruz, proud parents sa graduation ng kanilang anak na si Angelina. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Inilabas na ang official headshots ng mga kandidatang magtatagisan ng ganda, galing at talino sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five. At kabilang nga sa mga nag-aasam na masungkit ang korona ay ang pageant veterans na sina Teresita Ssen Winwyn Marquez, Maria Ahtisa Manalo, Yllana Marie Aduana at Chelsea Fernandez. Magunita na kamakailan lang, nabawasan ng isang naunang ipinakilala na sixty-nine candidates matapos mag-withdraw sa M U P H ang pambato ng Filipino community sa Los Angeles na si Hannah Michelle Gilmore. Si Miss Universe Philippines twenty twenty-four at reigning Miss Universe Asia Chelsea Manalo ang magpapasa ng korona sa magwawaging kandidata na magiging kinatawan ng Pilipinas sa international pageant na gaganapin sa November twenty-one sa Bangkok, Thailand. Samantala, sa iba pang balita, proud parents ang ex-couple na sina Cesar Montano at Sunshine Cruz sa graduation day ng kanilang eldest daughter na si Angelina Isabel. Ang dalaga nagtapos sa kursong Marketing Management sa De La Salle University. Sa I G naman, isang sweet message ang ipinaabot ng aktor para sa kanyang tinatawag na Baby Butching. Habang sa isa namang post ni Sunshine Cruz kuha sa isang restaurant, kasama na nila ang dalawa pang anak na sina Sam at Cheska na proud din sa tagumpay ng kanilang ate. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang! Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.